Hello guys! Welcome to my vlog. Ato guys, dito tayo ngayon. Magngahoy tayo kasi wala kaming kahoy. Kaya, ito, mangangahoy muna ako. Magbistak ng kahoy. Madaming kahoy kaso putulin mo muna. Mahal din kasi guys pag maggamit palagi ng ano eh. Gamit palagi ng gasol. Kaya kahoy din tayo pag may time. Ayan. Anuhin ko to guys. Eto, daming kahoy dito pero ganyan siya. Kailangan natin kasi guys magtipid sa gasol. Dahil minsan, hindi natin masigurado pag wala na tayong gasol, wala pa na tayong pambili. Kaya kailangan may kahoy din tayong pang extra. Ayan. Gumawa tayo ng paraan para hindi masyadong magastusan. Ganito ang buhay sa probinsya guys. Para-paraan lang. May mga puno pa ng kahoy dito guys na pinutol ang mahogany na kahoy. Kaya mayroon siyang mga sanga-sanga. Eh, magatong pa naman to guys eh. Kaya pinagdadampot ko na. Pati yung mga ano ng niyog. Pinutol ko para makahoy pa. Pag natuyo siya, mahirap ano biakin. Pero pag natuyo to guys, maganda to igatong. Panggatong.